Pag-usapan natin ang extended surprise kay Kim Chiu sa dressing room ng Showtime. May padala na naman cake at bulaklak si Paulo Avelino. Grabe na magmahal si Paulo Avelino kay Kim Chiu.
Welcome to Sikat Story.
Kanina ngang April twenty-nine, twenty twenty-four at nagulat si Kim Chiu dahil may sumalubong sa kanyang cake at flower bago sumabak sa kanyang hosting sa Showtime. Makikita ang ngiti ni Kim Chiu sa cake na nakabungad at sobrang ngiti niya dahil special yung may dala nito. Hindi nga pinakita sa camera yung tao. Bago nga niya e-blow dito ay nag-wish siya na sana ito na yung taong makakasama ko sa aking pagtanda. Masaya ang fans dahil sa sumasaya na muli ang puso niya. Kaya ito ang mensahe ng kanyang fans. Happiest birthday Kimi Kim Chiu. You deserve all of these overflowing blessings. Sobrang kilig na kilig ako sa inyo ni Paulo Avelino. Sana maging kayo na in real life. Happy happy birthday Kim Chiu. Sa dami-dami mo nang binibigay at ipinaramdam mo sa kanila ang pagmamahal kababa ang loob. In short, ang kabutihan ng iyong puso sana simula sa taong ito ikaw naman ang makakatanggap ng walang katapusang ligaya at pagmamahal. At sana ibibigay na ni Lord ang tamang lalaki na magbibigay ng saya at magpapahalaga sa'yo. At higit sa lahat kaya kang i-priorities kaysa sa trabaho. Happy birthday Kim Chiu. Suportahan natin si Paulo Avelino sa panliligaw kay Kim Chiu para sagutin na din siya at sana sila na nga habang buhay. Comment kayo sa ibaba sa message nyo sa KimPau.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.